Lakad lang kayo kasi.
Kalahin mo, kailangan hindi sumakit yung puso niya.
First time ko nagreglang gumana sa buong buhay ko. Kasi pag magregla ko, hindi talaga ako masakit. Parang para akong
Pagod eh, pagod.
Alhamdulillah.
Sakit sa ano.
Nagkuhan siya.
Kahapon pa naman, ubusin ko pa naman. Ha?
Tara.
Wala na, ayaw na talaga mag-selfie.
Bago na.
Ayaw na niya mag-selfie. Walang
Pahinga na, pahinga na.
four M na.
Kaya sa inyo na lang.
Ano yan, naka-live ka pa rin?
Hindi.
Video lang?
Oo, para sa ano, YouTube.
Reels?
Hindi.
YouTube? Ah, oo. Bakit sa YouTube pwede namang mag-live din ah?
Oo.
Ay, hindi siya mainit, di ba? Maganda yung
Pero may ano tayo, may pawis pa rin tayo.
Oo, pero hindi mainit kasi ano siya. May hangin.
Oh, may wifi ka naman. Hi there. Where are you?
Love you.
Sa'yo na ina ako.
Ako din.
Ako na, nauuhaw. Pagkaihi ko, saka lang ako uuhaw. Ay, uuhaw, iihi. Ay, ay, inom. Ano ba yan?
Pati utak mo nahilo na.
Nahilo na.
Pareho na lang na ano.
Wala na sa Kyoto eh. Eh guys, naman yung galing na.
Pangit ka kasi.
Dahil nga pangarap. Tapos sabihin mo, Ate Helen, hintayin natin yung ano ko.
Mainit talaga, no?
Oo na, naintindihan na kita, Inday.
Ano na, tara na doon.
Eh, tara na, doon na naman tayo sa loob.
Saan?
Saan?
Sa looban daw. Wala nang nagla-live. Ikaw pa nagla-live.
Nagla-live ah.
Hindi ako nagla-live.
Patayin mo?
Hindi, hindi.
Ay, hindi, doon naman tayo eh.
Kasi nag-ano ako ng video.
Ano naman to sa akin eh.
Pang-upload ko sa YouTube.
Yung mga dalang, ano, ano yung Stella?
Ayun, tingnan mo sila.
Anong sabi mo?
Maaga yan sila pumunta. Pauwi na sila.
Maaga kasi yan sila pumunta. Doon, doon tayo, doon sa ano, parang haligi te. Hoy, mga bakla!
O sige. Let's go, guys.
Let's go. Doon tayo sa parang haligi-haligi ng Jerash.
Ayan, mga ano, mga foreigner.
Ano na yung mukha natin video.
Kami parating pa lang, ay parating pa lang, papunta pa lang sila, pauwi na.
Sila pauwi na. Wala kaming pakialam sa mukha ko ngayon.
Sulit na kami.
Kasi nag, ano kami, nag-live.
Thank you.
Tingnan mo yung dalawa. Picture, picture mo.
Parang ano, may pinuntahan pa sila yung parang mabuhangin.
Sino? Do, doon yun.
Yung nakita ko kay Kamran.
Nandun yun. Ayun. Nakita mo yung ano, yung parang haligi. Doon yun, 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 yun.
Saan yun? Ah, ang layo.
Malayo tingnan, pero ilang ano lang.
Oo, pero okay lang. Kaya nga tayo nandito eh.
Stella, Donna, what's up?
Yalla guys!
<laughs> Tingnan mo yung tatlo, nagkaway-kaway.
Hello guys! We're fine. Thank you.
One.
Kung ang Jerash ay Amman attraction, sila ni naman ay beauty attraction.
<laughs> Ano naman ang <laughs>
<laughs> Tama nga, no? Pauwi na sila.
Pa, sila pauwi na, kami papunta pa lang.
Pero okay lang.
Hi, Mads E.
At least nakarating.
Balagas, shout out! Shout out, Day! Kumusta, Day?
Kaya pa, kahit ang layo ni Duna.
Oo, kasi ilang meters. Guys! Dan, bilisan nyo naman! Ang init! Masira yung